Ayan, so may nakita tayong malaking bato, dinaanan na ng mga truck. Ayan, so ito, dumaan yung isang lalaki at kinuha niya yung mga bato. Inunti-unti niyang kinuha. Ayan, so walang tumulong talaga sa kanya guys. So ito yung taong concern sa paligiran natin, di ba? Sa daan, so maraming dumadaan. So siya lang na talaga nakaisip na kunin to, linisin to ng kusa na hindi na siya hanap ng katulong o nagtawag man lang. Ayan, so guys, these people live with a peaceful life. So expect natin na pag gumawa ka ng mabuti, may gantimpala rin yan na babalik sa'yo. So eto guys, example talaga to na caring, pagki-care sa bawat isa sa mga dumadaan dyan. Kung hindi naman iaayusin yan, more on magkakaroon ng aksidente, lalo na sa gabi. Kasi hindi na siya pwede daanan kung malalaking bato yung nandyan. Kaya araw pa lang nakita niya, ayan. So tiyaga talaga kahit mabigat, kahit anong hirap, kinakaya niya. Ayan, so may mga paraan talaga siya na para maayos, para maging maganda yung daan. At sa nakikita natin guys, no, talagang very ano siya talaga, inaayos niya talaga yung mga bato na baka maka-aksidente pa kung hayaan sa gilid. So parang nilagay niya pa talaga sa barrier, sa ilalim ng barrier, ayan, para hindi madaanan ng sasakyan or mabangga yung sasakyan sa bato na yan. Ayan, so ito yung ginawa niyang pangwalis sa mga karak na maliliit na mga bato. Ayan, so nilinis niya. Sobra, as in, diba, nakaka-inspired. Ayan guys, so sa nakikita natin talagang may pusong mamon talaga siya. Ayan, so sana, diba, walang mangyaring masama sa mga nagdaan na iniwasan lang to, diba? Sana maging okay yung reminders din naman sa atin to na maging concern tayo sa iba, sa ibang bagay na kapakanan ng ibang tao for the safety. Ayan guys, so natapos na rin siya at talagang pinagpawisan talaga siya. Ayan, so thank you so much for watching this video.